Good evening. So ito yung nabili nating camp light sa Orashare. So yung nakikita ninyo, yun yung pinaka warm color niya. Tapos meron siyang three-way mode ng light. So ito yung kanyang Type-C charger. Tapos ito kanyang LED indication button kung lowbat na ba siya o hindi pa. So yan yung white. So maliwanag din siya. Pero pag nakaganon, yun, lamp shade, lamp camp light. Tapos pag pinindot mo pa siya, so yun yung kanyang warm. Tapos ito yung kanyang flashlight. Yung flashlight niya, malayo rin yung naaabot eh. Ayan oh. Ayun. Ayun. So, yan yung kanyang flashlight. Ayan, malayo rin yung naabot ng flashlight niya oh. Ayan oh. Ayan oh. Legit oh. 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 Ganda. Punta natin yung ating sinusunog na basura. <laughs> Legit siya oh. Lakas. Ayun. Ayan, legit oh. Lakas oh. Oh, yan yung sakop ng, yung diameter ng ilaw niya oh. Lakas din. Oh, hanggang dun oh. Kaya niya maabot. Yun. Oh, yun. Lakas din. So, sa halagang 300 plus, meron na kayong ganitong cute na camp light. Yan dito sa ating kamutihan. Kasi dito tayo nakakita ng ahas. Yan, yan. Ayos din. So ito yung palmera. May pugad dyan. Yan tayo nakakita ng pugad. Yun. Yun, pugad. Pugad yun, yun. Yan, pugad. Oh.